Magandang araw! Ayan mga loves, ngayon ay linggo na ulan. Tambay-tambay kami dito, tapos na ang gawain dun sa loob. Andito kami ng aming mga alaga sa kubo. Ayan. Oh, ang aking mga alaga ay nasa kubo. Nandito rin kami. Ayun naman, ang aking partner naka hilata. Nasusuka daw siya. Ano kaya sa palagay niyo mga loves? Nagdadalang tao o nagdadalang tae? Baka ito'y hindi napapatai. Be! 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 Ano, nasusuka ka pa? Nasusuka. Ay, naku. Confirm. Ano ba yan? Natatae o nagdadalang tao o natatae? <laughs> High blood. Bakit? Puro karne ba yung inulam mo? <laughs> High blood daw kasi walang ulam. Akala ko naman kaya ka na high blood. Ay, mga loves, oh. Ang wet packs. Naka, ano ang wet packs. <laughs> Oh, high blood pala. Ba't? Anong inulam mo kanina? Sisi. Sisi ang ulam namin kanina mga loves. Pero nasusuka siya. Baka gawa ng sisi. Ay, palagay ko mga loves, gawa ng sisi. Nabuntis ng sisi. <laughs> Ang ulam namin kanina mga loves, joke lang. Ang ulam namin kanina mga loves ay sisi, binili ko dyan sa aking pamangkin kasi ay wala kaming maisip na ulam. Kaya sabi ko yun na lang ang ulamin. Ayan. Inulam namin kaninang umaga mga loves. Tapos inulam din namin ngayon tanghali para makatipid. Tsaka may tira pa naman talaga mga loves. So ayan. Eh ngayon, sabi niya, sama daw ng pakiramdam niya, nasusuka siya. Sabi ko nga kanina nung kumakain, eh konti lang kainin, gawa ng hindi naman siya sanay kumain ng ganon. Eh sabi niya, hindi naman daw, wala naman daw siyang naramdaman pagkain niya kaninang umaga. Kaya kinain niya pa rin ngayong tanghalian. O ayan naman. Ay, nasusuka na rin pala siya kaninang umaga. Eh dahil dala ng ano, ng taghirap ng buhay, walang pambili ng ulam, eh tinira pa rin niya ngayong tanghalian kahit pala nasusuka na kanina. O yan mga loves, ang nangyari, ayan. Mamaya palagay ko magdadalang tae yan. <laughs> Nung isang araw mga loves, chika ko lang sa inyo, nagdalang tae din ako nung ano. Pasintabi po sa mga kumakain ha, nagkukwento lang ako. Sorry, wag niyo na lang pong panoorin. Kumain po kami <laughs> nagluto ako ng tulingan. Ang nangyari mga loves, ako lang ang sinakitan ng tiyan at nung 2:00 ng madaling araw, ay nagdalang tae. <laughs> At buong maghapon, mga loves, ay saman-sama ng tiyan ko. Nagkasakit ako, mga loves. Pagkatapos kong magdalang tae, ay, nagpara-ano ako. Nagparasakit ang tiyan ko, mga loves. Halos 2 days. Kanda bili baga ako, mga loves, ng ano, ng gamot. O ayan, di nyo na yata marinig yung boses ko kasi sobrang lakas ng ulan. Nag-iinulan na, mga loves. O ayan, sa labas. Kita nyo ba? O ayan o. O. Andito kami o. O yun lamang. Bye-bye. Magandang araw kahit naulan. Ayan o, ang aking mga alaga. Thank you for watching. Bye-bye.